Kung kayo ay maituturing na isang legitimate agricultural tenant, may karapatan kayo na kung ibinenta nung may-ari ng lupa ang lupang sinasaka, ay dapat sa inyo muna ito ialok kasi mayroon kayong tinatawag nating right of preemption. Ibig sabihin nito ay may karapatan kayo na bilhin ang nasabing lupa na inyong sinasaka sa reasonableng presyo or tinatawag natin terms and condition. Okay? Ngayon, pag hindi ito pinaalam sa inyo, ay pwede rin kayong mag-file ng complaint or petition upang sa ganun eh matubos ninyo yung lupang binenta at ito ay mababalik sa inyo at mabayaran ninyo sa anumang presyo na base sa ginawang bentahan. Ngayon, wala pong karapatan, no, ang tenant, no, agricultural tenant na magkaroon po ng parte ng lupa. Maliban na lang kung ang agricultural tenant niyan ay hinihirang, no, nahirang ng Department of Agrarian Reform na isang land reform beneficiaries, okay? Ang karapatan lang ng agricultural tenant, no, kung hindi kayo maituturing na isang land reform beneficiaries, ay pagpatuloy ang pagsasaka ninyo kahit sino pang may-ari ang darating o sino may-ari mag-take over, okay? At kung kay isusurrender na ninyo yung lupa, no, na sinasaka, ay entitled kayo ng tinatawag nating disturbance compensation base sa katumbas ng 5 taon na ibinabayad yung upa doon sa may-ari ng lupa. Makipag-ugnayan kayo sa Department of Agrarian Reform, no? Upang sa ganon magkaroon kayo ng kaakibat na mga legal assistance at baka sakali pa na hindi pa prescribe ang inyong karapatan ay mareklamo ninyo, no? Upang sa ganon ay mabigyan po ng daan ng inyong reklamo. Lamang na kayo pag may alam sa batas.